Mayroon ka bang letrang X sign sa palad? Alamin ang kahulugan nito. Ang isang tanda ng X sign sa palad ay napakahalaga kapag ang isang tao ay gumagawa ng mga hula gamit ang palmistry. Ang mga katangian ng isang krus ay itinuturing na medyo kabaligtaran sa isang bituin. Bukod dito, napag-alaman na ito ay isang hindi kanais-nais na palatandaan sa buhay ng isang katutubo. Ito ay naglalarawan ng mga problema at panganib sa buhay ng taong nagtataglay nito. Basahin natin ng detalyado ang kahalagahan ng letrang X sign sa palad sa palmistry. Ang krus o letrang X sign sa palad ay kumakatawan sa mga pagkabigo at mga sitwasyon ng krisis. Gayunpaman, ang epekto ng pareho ay nakasalalay sa mga linya at mga mount sa palad. Ang mga taong nagtataglay ng magaspang na balat ngunit may kaunting mga linya ay malamang na hindi magkaroon ng krus sa mga mount ng palad. Gayunpaman, kung ang isang tao ay nagtataglay ng maraming krus sa kanilang palad, ayon sa palmistry, ito ay nagpapahiwatig na ang katutubo ay isang emosyonal na mandirigma. Kung ang isang krus ay nangyayari sa mga pangunahing linya ng palad, ito ay kumakatawan sa mga hadlang at masamang sitwasyon. Gayun din, sinasabi ng palmistry na ang gayong mga tao ay maaaring asahan ang ilang mga biglaang pangyayari na mangyayari. Kapag ang X ay nasa ilalim ng hintuturo. Ayon sa palmistry, kapag ang isang X sa palad ay nangyayari sa bundok ng Jupiter o sa ilalim ng hintuturo, itinuturing ito ng mga tao na isang paborableng tanda. Ito ay naglalarawan ng hindi bababa sa isang matinding pagmamahal na darating sa buhay ng katutubo. Bukod dito, ang tao ay makararamdam ng matinding pagkagutom para sa kaalaman at karunungan. Mananatili silang interesado sa pag-aaral ng mga bagong bagay at makamit ang paggalang at pagkilala sa lipunan. Ang letrang X na ito sa palad ay gagawing responsable at nakatuon ang katutubong tao sa pamilya at malapit na tao. Gayun din, ang tao ay dapat na mapagkawanggawa at mabait. Kapag ang X ay nasa ilalim ng gitnang daliri. Kapag ang krus ay nangyari sa bundok ng Saturn o sa ilalim ng gitnang daliri, ito ay nagpapahiwatig ng panganib ng isang pumutok na kamatayan sa pamamagitan ng aksidente. Gayunpaman, kapag ang letrang X sign sa palad ay nasa gitna ng bundok, pinahuhusay nito ang fatalistic tendency sa buhay ng tao. Bukod dito, ang pagkakaroon ng krus dito ay nagiging seryoso ang katutubo. Sa kabilang banda, nagiging malungkot din ang mga tao at nawawalan ng interes sa materialistikong kasiyahan.
Kapag ang X ay nasa ilalim ng ring finger. Kapag nangyari ito sa bundok ng araw o sa ilalim ng singsing na daliri, naglalarawan ito ng masamang senyales kung nais ng tao na lapitan ang anumang bagay tungkol sa sining, katanyagan, o kayamanan. Dapat nilang madama na mangibabaw o mamuno sa iba. Bukod dito, ang mga naturang katutubo ay masasabik din tungkol sa trabaho at propesyonal na buhay. Sa maraming pagkakataon, ang mga taong ito ay mabibiyayaan ng mga positibong kalagayan. Ngunit, hindi magtatagal ang mga katutubo na ito para mawala ang kanilang galit. Kapag ang X ay nasa ilalim ng maliit na daliri. Kapag naganap ang letrang X sa palad sa bundok ng Mercury o sa ilalim ng kalingkingan, ang mga tao ay magiging hindi tapat sa kalikasan. Ang gayong mga katutubo ay nagtataglay ng dalawahang katangian kahit na sila ay puno ng katinuan at karunungan. Gayun din, ang mga taong ito ay dapat na likas na mataktika, at madalas silang maglakbay para sa mga layunin ng negosyo. Kasama nito, ang mga taong ito ay nagtataglay ng kakayahang mapabilib ang iba at mapanatili ang mabuting relasyon sa mga tao sa kanilang paligid. Kapag ang X ay nasa gitna ng palad. Kapag may krus sa bundok ng Mars o sa gitna ng palad, ito ay kumakatawan sa panganib mula sa pagsalungat at mga kaaway. Mas madalas na masasaktan ang mga tao. Gayun din, inilalarawan nito ang karahasan at mga salungatan. Minsan, maaaring mangyari din ang kamatayan dahil sa mga away at away. Dahil dito, nagiging maikli at agresibo ang mga katutubo. Sila ay kumikilos ng matigas ang ulo sa halos lahat ng oras at nakakaranas ng mga problema na may kaugnayan sa dugo. Kapag ang X ay nasa ilalim ng hinlalaki. Kapag may letrang X sa palad sa bundok ng Venus o nasa ilalim ng hinlalaki, nagiging biktima ng krisis at pagkamatay ang mga tao. Masyadong napupunta ang mga taong ito sa mga relasyon sa pag-ibig. Gayunpaman, kapag ang krus ay nangyari malapit sa linya ng buhay, ang tao ay nagtataglay ng mga pag-aaway at mga isyu sa kanilang personal na buhay. Ang mga away sa malapit na kamag-anak ay nangyayari ng madalas. Hindi lang ito, ang mga taong ito ay nananatiling nasa sabik sa bawat iba pang bagay o kaganapan na nangyayari sa kanilang buhay.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라. 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에.